Ang cefuroxime ay kabilang sa isang pangkat ng mga gamot na tinatawag na cephalosporin antibiotic. Kailangan ba ng reseta? Opo, ito ay deresetang gamot na available sa generic na anyo. Ano-ano ang mga preparasyon ng gamot na cefuroxime? Maaring nakahanda ang gamot na cefuroxime bilang tableta, pulbos na tinitimpla, o kaya gamot na tinuturok sa ugat. Para saan ang gamot na ito? Ang cefuroxime ay mabisang gamot laban sa impeksyon ng bakterya sa iba't ibang bahagi ng katawan, gaya ng balat, daluyan ng paghinga, daluyan ng ihi, daluyan ng pagkain, maging sa buto, at maging sa utak. Madalas din itong ginagamit bago at pagkatapos ng operasyon para maiwasan ang anumang infeksyon sa loob ng katawan. Paano gumagana ang cefuroxime? Gumagana ang cefuroxime sa pamamagitan ng paggambala sa pagbuo ng mga pader sa cell ng bakterya. Maging sanhi ito ng pagkawasak ng mga cell wall at nagreresulta ito sa pagkamatay ng mga bakterya. Bakit ito ginagamit? Ang cefuroxime ay ginagamit upang gamutin ang ilang infeksyon na dulot ng bakterya, kabilang dito ang sumusunod: pharyngitis, bronchitis, UTI, otitis media, sinusitis, gonorrhea, Lyme disease, at impetigo o isang impeksyon sa balat. Ano ang mga dapat tandaan sa paggamit ng cefuroxime? Bago resetahan ng gamot, ipaalam agad sa doktor kung ikaw ay may kondisyon gaya ng sumusunod: allergy sa cefuroxime, buntis o nagpaplanong magbuntis o nagpapasuso, sakit sa bato o atay, problema sa daluyan ng pagkain, diabetes, umiinom ng contraceptives, at umiinom ng iba pang gamot na nabibili over the counter. Sundin ang lahat ng payo ng doktor tungkol sa pag-inom ng gamot na ito. Mahalaga din na sundin ang nakatakdang pagbisita sa doktor upang mabantayan ang progreso ng gamot sa sakit. Malaman kung may pagbabago sa dami ng gamot na iinumin, matignan kung may karagdagan pang pagsusuri na gagawin habang ginagamot. Ipinagbabawal din ang pag-inom ng alak kasabay ng pag-inom ng gamot na ito.
Ano ang mga side effects ng cefuroxime? Bagaman ang side effects mula sa pag-inom ng gamot na cefuroxime ay bihira, lalo na kung susunding mabuti ang direksyon sa pag-inom nito, hindi pa rin nawawala ang posibilidad na magkaroon nito. Narito ang ilan sa mga maaring epekto ng pag-inom ng cefuroxime: Pagtatae, pagduduwal, walang ganang kumain, sakit ng tiyan, sakit ng ulo, panginginig, pantal, at pangangati. May interaction ba ito sa ibang gamot? Ang cefuroxime ay may interaction sa iba pang gamot, bitamina o mga halamang gamot na maaring iniinom mo. Ang interaction ay kapag binago ng sangkap ang paraan ng paggana ng gamot. Upang makatulong na maiwasan ang interaction ng mga gamot, tiyaking sabihin sa iyong doktor ang tungkol sa lahat ng gamot, bitamina o halamang gamot na iniinom mo. Ipaalam nila sa iyo kung may drug interaction sa cefuroxime at ayusin ang iyong paggamot kung kinakailangan. Anong halimbawa ng mga gamot na maaring sanhi ng interaksyon sa cefuroxime? Una, oral contraceptives. Kapag ininom kasama ng cefuroxime ang mga oral contraceptives, ay maaring hindi maabsorb ng mabuti ng katawan. Nangangahulugan ito na maaring hindi rin sila gumana. Pangalawa, gamot sa hyperacidity. Kapag uminom kasama ang ilang mga gamot na nagpapababa ng acid sa tiyan, ang cefuroxime ay maaring hindi maabsorb ng mabuti ng katawan. Nangangahulugan ito na maaring hindi rin ito gumana. Halimbawa ng mga gamot ay antacids, gaya ng calcium carbonate, aluminum hydroxide at magnesium hydroxide. Gayon din ang H2 antagonist na famotidine at cimetidine, at ng proton pump inhibitors na gaya ng lansoprazole, omeprazole at pantoprazole. Ang mga cefuroxime ay dapat inumin ng hindi bababa sa isang oras bago inumin ang antacid o 2 oras pagkatapos. Ang H2 antagonist at proton pump inhibitors ay dapat na iwasan sa panahon ng paggamot na may cefuroxime. Pangatlo, probenecid. Ginagamit ang probenecid para gamutin ang ilang kondisyon kabilang ang gout at kidney stones. Ang pag-inom ng probenecid na may cefuroxime ay nagpapataas ng dami ng cefuroxime sa katawan. Pinapataas nito ang tsansa na magka-side effects.
Dosis at pag-iingat sa pag-inom ng cefuroxime. Ang mga matatanda at bata ay binibigyan ng iba't ibang doses ayon sa likas na katangian ng bacterial infection at lubha nito. Inumin ang dosis ayon sa payo ng doktor upang maiwasan ang anumang komplikasyon. Lunukin ng buo ang tableta at huwag durugin o nguyain. Itago ang gamot sa isang masikip na lalagyan at ilagay ito sa katamtamang temperatura. Itago ang gamot na malayo sa mga bata. Mga mahalagang paalala. Una, para sa mga taong may problema sa kidney. Ang cefuroxime ay inaalis o inilalabas sa iyong katawan sa pamamagitan ng kidney. Kung ang iyong kidney ay hindi gumagana ng maayos, ang mataas na antas ng cefuroxime ay maaaring mabuo sa iyong katawan. Upang maiwasan ito, maaaring babaan ng doktor ang iyong dosis ng cefuroxime. Pangalawa, para sa mga buntis. Walang sapat na pag-aaral na ginawa sa panahon ng pagbubuntis upang ipakita kung ang gamot ay nagdudulot ng panganib sa fetus. Makipag-usap sa iyong doktor kung buntis o nagpaplanong magbuntis. Ang gamot na ito ay dapat lamang gamitin sa panahon ng pagbubuntis kung malinaw na kailangan. Kung ikaw ay buntis habang umiinom ng gamot na ito, makipag-ugnayan kaagad sa iyong doktor. Pangatlo, para sa mga inang nagpapasuso, ang cefuroxime ay pumapasok sa gatas ng ina at maaring magdulot ng mga side effects sa isang bata na pinapasuso. Sabihin sa iyong doktor kung nagpapasuso ka sa iyong anak. Maaari nilang irekomenda na ihinto mo ang pagpapasuso o magmungkahi ng ibang gamot para sa iyong kondisyon. Pang-apat, para sa mga nakakatanda, kung ikaw ay mas matanda na, maaring hindi na gumana ng maayos ang kidney tulad ng dati. Ito ay maging sanhi ng iyong katawan sa pagproseso ng mga gamot ng mas mabagal. Bilang resulta, mas maraming gamot ang mananatili sa iyong katawan ng mas matagal. Pinapataas nito ang iyong panganib sa mga side effects. Panglima, para sa mga bata, hindi dapat gamitin ang cefuroxime sa mga batang wala pang 3 buwang gulang.